Mga sensitibong issue sa pagnenegosyo na kailangan mong harapin. Sa vlog na to, ibabahagi ko po sa inyo yung mga bagay sa negosyo na pilit nating binabaliwala o iniiwasan. Kasi may pagka-sensitibo siya eh. May pagka-cultural base ito mga kasosyo. Dahil mga Pilipino tayo, kaya sa atin issue to. Pero sa ibang bansa di naman ganito. Walang mga kaartihan ganito. Este, walang mga isyong ganito. Tapusin mo tong video na to kasi baka may issue kang ganito, binabaliwala mo lang. So nakakahinder to ng success mo kasosyo. Kasi may pabigat kang bitbit o may mabigat sa'yo na hindi mo mapaliwanag. So bubulat-latin natin ngayon yan sa vlog na to mga kasosyo, para gumaan-gana yung pakiramdam mo. Kung ngayon lang pala tayo nagkita, ako nga po pala si Arvin Orubia, si kasosyong Arvin Orubia. At lagpas sampung taon na po tayong maraming issue, este maraming negosyong pinapaandar. Kaya danas ko yung mga sasabihin ko sa inyo ngayon mga kasosyo. O tara, simula na tayo. Ang isang sensitibong issue sa buhay pagnenegosyo na kailangan mong harapin ay ang inggit is real and everywhere. I mean, everywhere. Sa buhay pagnenegosyo, mga kasosyo, kung isa kang negosyanteng kasosyo, garantisado mabuti kang tao. Kung naniniwala ka sa mga sinasabi ko, garantisado mabait ka. At garantisado hindi ka mainggitin. At yon ang problema doon. Ang problema pag hindi ka mainggiting tao, hindi mo alam na may inggit pala talaga. Hindi mo alam na ang mga tao sa paligid mo e posibleng mainggit sa'yo. Kahit na ang bait-bait nila kapag kaharap mo. Kahit na okay naman silang taong kausap. Kaya ikaw, parang malabong mainggit sa'yo yung mga taong nasa paligid mo. Una, ikaw hindi mo alam kung ano ang inggit kasi hindi ka mainggitin. At pangalawa, pagkaharap mo naman yung mga tao, maayos naman sa harapan mo. Wala kang nararamdamang bahid ng inggit mula sa kanila. Yon ang inggit mga kasosyo. Ibang klase ang nagagawa ng inggit sa mga tao. Ang taong mga mainggitin, yan pa yung mga magagaling lalong magbalat kayo. Sa sobrang galing nilang mainggit, ang galing nilang magpanggap na hindi sila naiinggit. Ganon sila kababangis at delikado at nakakalason ang inggit mga kasosyo. Sa taong may inggit sa katawan nila at sa mga taong kinaiinggitan nila. Dahil sila ang nagiging lason sa buhay ng iba. Marahil mga kasosyo, sa buhay mo pagnenegosyo, may mga nangyari na o may mga nangyayaring mga putapeteng hindi mo naiintindihan kung ba't nangyayaring kabwisitan sa buhay mo o kamalasan sa buhay mo na hindi mo mapaliwanag. Malaki tsansa mga kasosyo dahil yan sa mga taong naiinggit sa'yo na hindi mo alam na naiinggit sa'yo. Marami kang problemang pinagdadaanan ngayon na hindi mo ma-figure out kung bakit mo pinagdadaanan. Kasi nga hindi mo alam na may inggit palang nananalaytay sa ibang tao. Kasi nga ikaw wala nun. Mga kasosyo, totoo ang inggit at napakamakapangyarihan ng inggit sa taong may bitbit niyan. Kaso nga lang, kapangyarihang madilim dahil inggit ang nananalaytay sa puso ng mga taong yun. Kahit pag humarap sila sa'yo, eh ang buti-buti nila, ang bait-bait nila sa harapan mo, doon sila magaling. Ganun kadelikado ang inggit mga kasosyo.
Seryosohin mo ang inggit. Kung isa kang negosyante, prone ka sa mga maiinggit sa'yo at mag-iingat ka dyan, kasosyo. Mahirap tong tanggapin mga kasosyo. Pero sa magte twenty years ko ng pagnenegosyo, hindi mo ma-expect at ikakagulat mo na yung mga tao pang hindi mo inaasahan na maiinggit sa'yo at gagawa ng mga bagay na hindi maganda dahil lang sa rason na naiinggit sa'yo, eh mangyayari yun sa buhay mo. Gusto ko tang bigyan ng caution na kung sinong mga taong mababait sa harapan mo, mas mag-ingat ka lalo doon mga kasosyo. Counterintuitive yan sa sinasabi ng ibang mga guru-guruhan na pagkatiwalaan natin ng ibang tao para umasenso tayo. Mga kasosyo, hindi yan gumagana sa Pilipinas. Sa hindi malamang kadahilanan, hindi ko alam kung anong ugali meron tayong mga Pilipino, na imbis na ma-inspire tayo sa mga taong malalapit sa atin na mga nagtatagumpay, yung nararamdaman ng puso natin, e inggit, e galit, e puot doon sa tao na nagtatagumpay. Na ang totoo naman, e galit tayo sa sarili natin kasi hindi tayo nagtatagumpay at sila lang. Pero magaling tayo na ituon yung puot na yon doon sa taong ginagawa naman ng tama sa buhay niya. Kaya siya nagsasaksid. Mga kasosyo, babala, hindi sa pinag-overthink kita, pero isipin mo ngayon yung mga taong pagkabait-bait sa harapan mo, yung parang tuta kung sumunod sa'yo, diyan ka lalong mag-ingat mga kasosyo. Sasabihin mo sa akin ngayon, parang imposible yan kasosyong Arvin. <laughs> Eh di sige, imposible? Eh di sige, bahala ka. Basta binalaan na kita. Kung ang tao mas parang tuta gumanap sa harapan mo, yung parang handang-handang magpaalipin sa'yo, mga kasosyo, mas diyan ka mag-ingat. Mas malaki inggit niyan sa'yo. Akala nyo yung mga inggit, yung mga umiiwas sa inyo? Akala nyo yung mga inggit sa inyo ay yung mga hindi kayo kinakausap? Ibahin mo ang talento ng mga Pilipinong inggitero, inggitera. Ang mga Pilipinong inggitero, inggitera, may talento yan na magpa-under sa kinaiinggitan nila para ma-attack nila. At hindi mo ba alam mga kasosyo na may teknik yung mga matitindi mainggit sa kung anong strategy nila kung paano kanila kakalabanin, at may tawag sila dyan. Alam niyo kung anong tawag sa teknik na yon? Eto, the under attack technique. You are under attack ng mga inggit sa'yo mga kasosyo na hindi mo mahuli-huli kasi nga under attack technique ang gamit nila. Pwes ano yan? Ito yung technique nila na sobrang inggit nila sa'yo pero nagpapa-under sila sa'yo, nagpapaalila sila sa'yo, sunod sila ng sunod sa'yo, na ikaw naman akala mo motivated na motivated sila sa'yo, inspired na inspired sila sa'yo. Pero ang totoo, ginagamitan ka nila ng technique nila na yan, na under attack technique. Paano nila ginagamit yan? Nagpapa-under nga sila sa'yo para ma-attack ka nila na ang hindi mo napapansin. Ganun katindi ang talento ng mga inggitero. Kaya nilang magbalat kayo mga kasosyo.
Nakakapraning lang na ma-realize mo sa dulo na yung mga taong yun na pinagkatiwalaan mo kasi masunurin naman sa'yo, hindi mo naman inaabuso, minamahal mo naman, inaalagaan mo naman, hindi ka nagkulang na kahit anong dapat mong ibigay. Pero dahil may inggit sila sa puso nila, mula simula, kaya sila nandyan sa tabi mo kasi para malaman nila kung paano ka matitira ng matitira nang hindi mo napapansin. Hindi ko sinasabing hindi ka na magtiwala sa ibang tao mga kasosyo. Ang gusto kong ma-realize mo na don't ever ever turn down yung guard mo. Bilang may-ari, bilang negosyante, wag na wag mo nang ibababa yung guard mo na lahat i-expose mo sa ibang tao, lalo na sa mga malalapit sa'yo. Nakaka-counterintuitive lang talaga to mga kasosyo. Kasi nung nagsisimula rin akong mag-aral tungkol sa paano mag-improve bilang mga magagaling na negosyante o bilang mga may-ari, na magtiwala ka ng matindi sa ibang tao, sa mga tao mo, sa mga tao sa paligid mo, na grabe mo ibigay yung tiwala mo. Nami-misinterpret natin yung mga Pilipino. Ang ginagawa natin, binabandera na natin lahat-lahat sa atin. Eh meron ngang elemento ng inggit at nakapaligid dyan sa buong kapaligiran mo. Yon ang hindi mo alam. Kaya tuloy laging hindi ka nagtatagumpay. Laging bumabagsak ang mga hinahawakan mong mga negosyo. Hindi dahil sa bobo ka. Kung hindi, labis-labis kang magtiwala. At nagtitiwala ka sa mga taong matindi ang inggit sa'yo. Ang bangis ng mga inggit, di ba? Ikaw, hindi ka nainggit sa iba. Alam ko yan. At alam ko na pag ikaw nainggit sa iba, anong gagawin mo? Di ba hindi mo lalapitan kasi nga nainggit ka doon? Di ba hindi mo kakausapin kasi nainggit ka doon? Yun ang akala mo. Iba ang mga professional inggitero. Ang babangis ng mga professional inggitero na yan. Kaya nilang makipagkaibigan sa mga kinaiinggitan nila para maatak lamang nila. Kaya nilang magpaka-atabs, kaya nilang magpaka-under, magbait-baitan, magsunod-sunuran. Kaya hindi mo mapapansin na mainggit sa'yo. Kasi kung mainggit sa'yo yun, hindi magpapa-under yun ng ganun. Yun nga yung nakakapraning na katotohanan dito sa atin. Kaya mga kasosyo, huwag mong tanggalin sa isip mo na ang inggit ay everywhere. Nasa paligid mo yan. Hindi mo masisino kung sinong inggit sa'yo. Kaya ang better na gawin, never kang magbababa ng wall mo, ng guard mo kahit sandali. Kasi baka doon ka nila maatake, doon ka nila madali. Iba mainggit ang mga Pilipino mga kasosyo. Masakit tanggapin, pero yung ugali natin na yan, kailangan nating mabago yan sa ating henerasyon. Di ba may crab mentality nga? Kaya crab mentality kasi pag may umaangat, hinahatak natin pababa. Yan ang mga inggit. Paano ka nila mahahatak pababa kung hindi ka nila abot? Kaya sila nasa paligid mo. Kasi hindi ka nila mahahatak pababa kung hindi ka nila nahahawakan. Kaya sila nasa paligid mo. Kung pinagmamasdan ka lang nila mula sa malayo at naiinggit lang sila, hindi sila nakaka-atak sa'yo. Kaya ang strategy nila, dyan sila sa tabi mo, kahit magmukha silang alipin sa paligid mo, okay lang. Importante, abot ka nila at kaya ka nilang hatakin pababa. Masakit at sensitibong tanggapin na yung mga tao sa paligid mo, mga kasosyo, Ilan dyan, inggit sa'yo. Mapa-customer mo yan, hindi mo alam, inggit sa'yo yan. Kahit empleyado mo, hindi mo alam na iinggit sa'yo yan. Na pag nag-stories ka na kumakain ka ng masarap sa labas kasama pamilya mo, samantalang isang buwan kang hindi umuwi, kakakayod sa negosyo, kumain lang kayo sa labas, nag-post ka, kala mo natutuwa yung ibang empleyado mo, bad trip sa'yo yan, huy. Hindi sila masayang makitang masaya ka. No, kala mo, appreciated ka nila? Matutuwa sa'yo? Hindi ka sigurado, kasosyo. Hindi ka sure. Kaya kailangan mong tanggapin yan, mga kasosyo. Ang espiritu ng inggit ay nasa paligid lang. May inggit sa mundo, mga kasosyo. At napakadelikado niyan. At kailangan nating mag-ingat dyan. Hindi porkit nagpapa-under sa'yo, eh walang inggit sa'yo. Mas doon ka mag-ingat, kasosyo. Yan ang sensitibong realization ko sa magte twenty years ko ng pagnenegosyo, mga kasosyo. Bakit ko to binabahagi sa'yo, kasosyo? Kasi alam ko, nagsusumikap ka sa business mo, ginagalingan mo, pero lagi kang sumasablay. Gusto ko ma-realize mo na hindi mo na ngayon kasalanan yan kung tutuusin. May ibang puwersa na tumitira sa'yo kaya ka nagkakanda leche-leche. Kailangan mong protektahan, pangalagaan ang sarili mo para hindi bumagsak yung negosyo mo. Seryosohin mo ang spirito ng inggit na kumakalaban sa'yo, na nananalaytay sa mga tao sa paligid mo. Mas mag-ingat ka lalo pag mas mga malalapit sa'yo. Yan ang kalaban natin bilang negosyanteng Pilipino. Ang inggit ng kapwa natin. Kaya ikaw, kasosyo, kung wala kang inggit sa katawan mo, dapat kang sumama rin sa akin na magnegosyo tayo ng hindi naiinggit sa iba. Na magnegosyo tayo ng hindi tayo naninira ng iba. At kung katulad kita dyan, kasosyo, iniimbitahan kita sa grupo natin, sa Kasosyong Malupit Group. Kung gusto nyong sumali sa Kasosyong Malupit Group, grupo ng mga negosyanteng walang inggit sa bawat isa, nagtutulungan at hindi nagtitirahan, walang bahid ng hidden agenda, join po kayo sa K M G Group natin sa Facebook. Search nyo lang po Kasosyong Malupit Group or yung link nasa baba po, mga kasosyo. Mga kasosyo, konting mensahe para sa'yo na dumadaan sa dilubyo ng buhay pagnenegosyo mo. Makinig ka, kasosyo. Huwag mong ganong isisi sa sarili mo kung bakit ka nagkakanda leche-leche. May tsansa na ibang tao may gawa niyan. May ibang puwersang may gawa niyan. So huwag mo ganong sisihin ang sarili mo sa lahat ng maling nangyayari. May umaatake sa ating mga mabubuti. Kailangan natin silang makita para alam natin kung paano natin poprotektahan ang ating mga sarili mula sa kanila. At ang isa nga dyan ay ang mga kalabang inggitero, inggitera. Mga nagbabalat kayo yan. Mga kasosyo, huwag kang papauto. Huwag kang bibigay. Lumaban tayo. Masamang puwersa yon. Para umasenso ang negosyo natin, hindi tayo pwedeng magpa-atake, lalo na sa loob. Ganyan umatake ang kalaban, mga kasosyo, from within. Kaya lalo kayo mag-ingat kung nasa loob ng poder nyo o nasa loob ng circles nyo. Mas mag-ingat kayo lalo dyan. Entiendes, mga kasosyo?
Oo nga pala mga kasosyo, kung alam nyo kung anong palabas yung nagpe-play dun sa likod ko na yan, kung alam nyo kung anong palabas yan, comment nyo naman sa baba. Tignan ko kung alam nyo rin yung palabas na yan. Isa sa favorite ko yan. And yun din mga kasosyo, nagtuturo nga po pala ako kung paano mag-content ng malupit katulad nito kahit nakaupo lang, pero ang bawat upload natin ay may impact sa ibang tao. At hindi mahirap gawin kasi nakaupo lang. Pero may mga technique na dapat gamitin. At for the last seven years ng pagko-content ko na ganito mga kasosyo, gusto ko ituro sa'yo kung papaano. Kung gusto nyong turuan kita paano mag-content ng ganito mga kasosyo, join kayo sa Kasosyong Malupet Content Creation Program. One month program yan, tuturuan kita mag-content ng hindi madaming oras ang gagamitin o sasayangin. Kahit di kayo marunong mag-edit, di kayo maalam sa camera, mahiyain kayo, tuturuan ko pa rin kayo mag-content at mapapa-content ko kayo. Tulad ng iba ng mga estudyante ng K M C C program. To join, comment lang kayo sa baba. Type nyo lang, gusto ko pong sumali sa content creation program mo, Kasosyong Arvin. Re-replyan ko kayo doon kung papaano. O yun lang muna mga kasosyo. Salamat sa pagtapos ng video na to. Please share and subscribe na din kung hindi pa kayo nakaka-follow sa akin. Bye muna mga kasosyo. Glory to God. I love you. God loves you. Mama Chup Chup and let's change the world. Ciao, bye!